Good afternoon po sa inyo lahat. Ito ang inyong ating si Bel Page. Ayan, so magmula po sa September. Ayan, magsisimula na po yung o everyday live streaming dito sa YouTube channel ko na si Bel Page. So, inaanyayahan ko kayo na sumalo, sumali sa ating um, paayuda dito sa aking YouTube channel na si Bel Page. Ay every Sunday po magkakaroon po tayo ng paayuda at magkakaroon po tayo ng everyday na palistahan ng inyo pong mga pangalan para kung sino po yung mapalad na mabunot na sa, sa inyong mga pangalan ay siya pong magkakamit po na ang ayuda. So, ayan, mag-start po yan sa September one ay uh, magkakaroon na po tayo ng everyday live streaming broadcast. Ayun eh. <laughs> Live streaming broadcast. <laughs> Dito sa YouTube channel na walang iba kundi kayo sa inyong ating na si Bel Page. Ngayon, kung gusto ninyong sumali at magkaroon kayo ng biyaya, ay um, inaanyayahan ko kayo na manood sa ating live streaming program, <laughs> program na naman, <laughs> sa live streaming dito sa YouTube channel. Ayan ha. Kaya alam niyo na ang gagawin ninyo, magpapalista lang po ang, kayo ng inyong pangalan dito sa aking channel. At uh, pagka nagpalista, and then every Sunday po natin na uh, bobolahin <laughs> ang, ang inyong irarapol ang uh, inyong mga entries. At syempre, isang entry lang po, bawat isang tao, isang entry ng inyo pong pangalan. At kailangan sa every time na tayo ay magka bubunutan ng inyong mga pangalan ay nandoon po kayo sa oras na ating pong palaro. Kasi kung wala po kayo doon at nabunot ko ang inyong pangalan ay isa lang ibig sabihin, void po kayo. Kaya kailangan during ng ating uh, parapol ay dapat po nasa, nasa live po kayo niyan. Kaya yun lang po mga idol. So, mag-start na po yan sa September one. Meron na po tayong palistahan ng inyong mga pangalan para po sa ating mga palaro na patrivia. <laughs> Patrivia ba? <laughs> Hindi. Ano, bunutan lang ng inyong mga pangalan. Siyempre, meron din po dito na mga short video dito sa YouTube. Kung gusto niyo po sumali, mga short video na patrivia din na mayroon din pong papremyo kung sino po yung ating mapipili na mabibiyayaan. Ayan lang po. At maraming salamat. God bless at good luck po sa inyo, sa ating lahat. <laughs> Bye-bye!